Southeast Asia. Not Philippines, not Philippines, but Manila. Ano nangyari sa atin? Bakit naman masyado nilang pinabayaan itong pamamahay natin? Babantayan lang nila eh. Ngayon, ang ito, mga batang Maynila, pumanatag kayo. Huwag kayong mag-alala. Pag wala na akong maibebenta, wala na akong mautangan, nakita niyo itong relo na ito, ipatatasa ko to kay Tambunting, makaraos lang tayo. Dumidilim, dumudugyot. Nay, Tay, tingnan ninyo. Tayo na ang number 1 sa crime index sa buong Southeast Asia. Not Philippines, not Philippines, but Manila. Ano nangyari sa atin? Bakit naman masyado nilang pinabayaan itong pamamahay natin? Babantayan lang nila eh. Ngayon, ang ibig sabihin niyan, patayan, holdapan, isnatchan, krimen, droga. Ayan, 2024 data. Wawaglit lang ako nawala. Nauubos ko na yung mga tulonggis niyan eh. Natutulog na ng maimbing ang ano, Baseco eh. Napansin niyo ba? Naalala ninyo, nung mayor ako, nagkaroon ng sariling presinto ang buong Baseco? Napansin niyo yun? Oh, kasi gusto ko nga, di baling mahirap tayo, pero pwede tayong matulog ng mahimbing sa gabi. Di baling squatter tayo, pwede tayong makapamuhay ng mapayapa. Tingnan niyo. Nakakalungkot isipin. O Nay, Tay, gusto niyo bang bumalik yung gobyerno sa umaga, tanghali, hapon, gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno sa lungsod ng Maynila? Gusto niyo bang ibalik natin ang gobyernong mabilis kumilos? Nay, Tay, help me make Manila great again! Pangapat at panghuli para uwi na. Kasi mamaya maraming titilapon na kaldero. Walang nagsaing sa bahay. Oh, ito yung pinakamahalaga. Bakit? Pera ng taong bayan to. Nakakalungkot isipin na yung mga dati kong kasama nung araw, panay papuri, papuri at papuri sa akin. Nasa kaliwa ko, nasa kanan ko, nasa likod ko, puro papuri. Para lagi sila nagsisimba. Papuri sa'yo, Papuri. Ngayon, ako na pinakamasama sa paningin nila. Nay, Tay, ang sabi nila, si Yorme, maraming iniwang utang. Narinig nyo? Gusto niyong malaman ang sagot? Dapat lang. Bakit? Pera niyo yun eh. Gusto niyo bang sa akin niyo mismo marinig ang sagot? Dapat din. Bakit? Ang leader dapat responsable siya sa kanyang mga ginawa. Tama ba? Ngayon, bago ko sagutin, matanong ko kayo. Nay, Tay, mga lolo't lola ko, magtaas nga ng kamay kung sino ang may anak dito. Malay ko kung dalaga pa kayo. May anak kayo? May pamilya kayo? O, baba na. Real talk. Nay, Tay, kapag walang makakain ng pamilya ninyo, gagawa niyo ng paraan? Pwede. Hindi nga. Pwede. Talaga? Gagawa niyo ng paraan? Iraraos niyo? Itatawid niyo? Nay, Tay, totoo ba ang kasabihan na ang isang ama o isang ina o isang magulang, isusubo mo na lang, ibibigay mo pa sa anak mo? Talaga? Totoo yon? Yun din ang ginawa ko nung mayor ako bilang ama ng lungsod ng Maynila nung panahon ng pandemya. Nay, Tay, nung binoto ninyo akong mayor noong 2019, wala kayong narinig sa aking reklamo na yung iniwan sa aking kaban, walang laman. Why? You elected me already and I took the responsibility. Ibig sabihin, kinargo ko na lahat ng problema ng nagdaang administrasyon. Pero wala kayong narinig na sinisi ko to, sinisi ko yan, sinisi ko yon. No. Anong ginawa ko? Kilos kaagad. Nilinis ang Maynila, kinalawit ang mga tulongges, naghanap ng hanap buhay sa taong bayan, nagkatrabaho ang tao, pati senior citizen, for the first time in this country, sa Manila, nagkaroon ng opportunity magtrabaho ang senior citizen. Umaangat na tayo, nag-amnestiya sa tax, umaangat na tayo, ginagaya na tayo sa buong Pilipinas. Boom!
Pandemya. Mahulaan ko ba na magkakaroon ng pandemya? Ano nangyari sa pandemya? Ano ang epekto ng pandemya? Wasak ang ekonomiya. Nino? Ng Maynila? Hindi. Ng Pilipinas? Hindi. Ng buong mundo. Walang ekonomiya, walang hanap buhay. Walang hanap buhay, walang trabaho. Walang trabaho, walang pitsa. Walang pitsa, walang chicha. Tama, mali? 3 months. Siyasatin ninyo kung totoo itong sinasabi ko. 3 buwan, hindi ko inuwian ang pamilya ko. Not a single day, single night, o kahit isang oras lang, silipin ko pamilya ko. Hindi. Bakit? Nag-aalala 2 milyong bibig. 2 milyong Manileño umaasa sa kanyang gobyerno. Ano ba sila ay magugutom ng may sakit? Mamamatay ng may sakit? O mamamatay ng gutom o dilat ang mata? Nag-aalala ang tao. Anong sinabi ko? Nay, tay, tingnan niyo yung Facebook ko. Noong mga panahon na yon. Ano sabi ko? Mga lolo ko, mga lola ko, mga batang Maynila, pumanatag kayo. Huwag kayong mag-alala. Pag wala na akong maibebenta, wala na akong mautangan, nakita niyo tong relo na ito, ipatatasa ko to kay Tambunting, makaraos lang tayo. Ano naging epekto? Buwan-buwan, nagkaroon ng food box ang bawat pamilyang Manileño sa lungsod ng Maynila. Hindi pa nauubos yung food box, dumarating na naman yung food box. Tama, mali? Yung iba nga binibenta na sa online. Okay lang. Kanila naman na yun eh. Tanging Maynila lang. Mas mayaman sa atin ang ibang syudad. Ano pinamimigay nila? Cellophane. Kala mo may sunog. Sa Maynila, food box. 700,000 families, 2 million mouth. Kayo na mga nangabuhay, ngayon, dito mismo, sa basketball court na pinagawa ni Bagatsing, kayo mismo ang testigo, kaya nating sabihin, noong panahon ng pandemya, walang nagutom sa lungsod ng Maynila.
Tayo lang, siyasatin ninyo ito. Tayo lang, tanging syudad, 1,600 plus, ang tanging nakabili ng sarili nating bakuna. 500,000. Walang pinayagang ibang syudad. Maynila lang ang nakabili ng sarili niyang bakuna. Tayo lang nakabili Remdesivir, Tocilizumab, Molnupiravir, mga mamahaling gamot, 100,000 ang isa, 50,000 ang isa, mabuhay lang yung isang taong may COVID-19. Sa India, walang oxygen. Sa Pilipinas, nagkakaubusan ng oxygen. Sa Maynila, bude-bodegang oxygen para sa COVID-19 patient. Tayo lang nakapagtayo ng sarili nating COVID field hospital sa Luneta, worth 300 million pesos. Mabuhay lang ang bawat Manileñong may COVID-19. Sa buong Pilipinas, nagkakaubusan ng ospital. Sa Maynila, may bagong ospital para lamang sa COVID-19. Habang kinakaharap ko yung pangangailangan ng taong bayan sa araw-araw noong panahon ng pandemya, dito sa kanan, dito sa kaliwa, anong ginagawa natin? Condominium 1, Condominium 2, Binondominium 1, Baseco Community, Pedro Gil Residence, San Sebastian Residence, San Lazaro Residence, Rosauro Almario Elementary School, 10-story fully air-conditioned public school, Magsaysay High School, Albert Elementary School, Manila Science, Baseco Hospital, Hospital ng Maynila. Nay, saan ko kinuha yung pera na yun? Umipot ako ng ginto? Hindi. Ginawan ko ng paraan. Bakit? Yung mga pagawain na yan, pinangako ko yan sa taong bayan. Hindi ako nagpapigil sa pandemya. Ginawan ko ng paraan. Hindi ako nagturo na nagturo na nagturo na kasalanan ng iba, kasalanan ito, kasalanan yan. Hindi tayo nagsisi. Sisi rito, sisi ron, sisi dyan. Tanong, Nay, Tay, mga lolo't lola ko, saan ako nangutang? Hindi kay Amado Bagatsing. Sabi kasi, kapag kagipit, sa Bombay kumakapit.
Saan ako nangutang? Dapat na malaman nyo rin. Sa gobyerno. Ha? Ang labo mo naman kausap, Yorme. Nangutang ang Amerika, nangutang ang Pilipinas. Ikaw naman, nangutang sa Pilipinas. Opo. Tanong, sino may-ari ng Land Bank? Gobyerno. Sino may-ari ng DBP? Gobyerno. Madaling salita, para mas madaling maintindihan ng taong bayan, imumwestra ko itong ulo ko hanggang paa. Yan ang buong gobyerno. Dalawa ang bulsa. Isa sa Wakali, isa sa Nangka. Sa kaliwa, National Government Financial Institution. Ulitin natin ha. National Government Financial Institution. Paldo! Siksik liglig, umaapaw pa pera ng bangko ng gobyerno. Sa kanan, nganga, siyudad ng Maynila. Anong ginawa ng mayor ninyo? Dumukot sa kaliwa, nilipat sa kanan para makaraos ang mga batang Maynila. Tingnan natin maigi. Saan nagpalitan ng pera? Gobyerno ng Maynila, gobyernong nasyonal. Tama, mali? Nagsuklian ng pera ang parehong gobyerno. Sinong nakinabang sa pera? Taong bayan. Kaya nga salamat sa Diyos. Bay, bakit? Naalala niyo yung sinabi ko kaninang nauna? Salamat sa Diyos. Nakaraos tayo. Buhay tayo ngayon. Oh. Ngayon, reklamo sila na reklamo. Maraming utang, maraming utang. Aba, eh kung mali yun, mali din sila. Bakit? Eh sino ba ang vice mayor ko noon? Tama ba? Eh di damay-damay na kami. Tama ba? Pero, ako, matangos ang ilong ko. Maglalakad ako sa Baseco kahit anong oras ng araw o gabi. Isa lang masasabi ko, nakaraos kami, nakatawid kami, buhay kami ngayong araw na ito, lalo na ng panahon ng pandemya. Kaya mga nanay ko, Mga tatay ko, pag nakita nyo sila, malamang ipatatawag din kayo. Meron lang ako pakikiusap. Pwede bang sabihin nyo sa kanila, ay, reklamo daw kayo na reklamo, maraming utang, maraming utang, puro utang, utang. Wala naman kayo pinapaliwanag kung ano ginawa ninyo sa loob ng 3 taon. Napakaliit na ospital, hindi nyo nga mabuksan, 3 taon na. Oh, sabihin nyo sa kanila, Nay, tay ko,